Grabe, nakakapagod itong araw na to. Umalis ako sa bahay namin na nag-aagaw pa ang dilim at liwanag, tapos ngayon hapon na. Bale, katatapos ko lang ngayon magtrabaho. Pauwi na ako sa bahay. Ito yung basurang bit-bit ko. Tatapon ko dito sa basurahang makikita ko. Kaya rin nga pala nakakapagod tong araw na to kasi bukod sa naglinis ako dun sa bahay ng aking amo, may natira akong oras. Sabi ng aking amo, linisin ko daw lahat ng ano, ng bubog ng kanilang bahay, yung salamin. Eh alam nyo naman yung bahay ng aking amo, kung di nyo naiitanong, lahat ng parte ng bahay nun ay may bubog. Familiar ba sa inyo tong lugar na to? Dito ko lagi ipinapatong yung cellphone ko pag nagpa-vlog ako. Yan din eh. Tapos dito ako maglalakad. Tapos i-voice over ko yon. Pero alam nyo ba, nadidistract ako dito sa isang mata ko. Sobrang paga, halatang halata. Nakwento ko na nga dun sa una kong vlog ko anong nangyari dito. Kailan kaya to gagaling? Talagang ako'y medyo nadidistract lalo na't ganitong nagpa-vlog na ako. Naitapon ko na nga yung basurang bit-bit ko. Ngayon naman pupunta tayo dito sa loob ng station kasi sasakay ako ng ano, treno. Kung nakakapagod na nga yung trabaho ko, mas nakakapagod tong biyahe na to. Kasi dito sa loob ng treno walang signal. Eh medyo halos kalahating oras yung biyahe kaya talagang aantokin ka. Medyo madami nga palang tao dito sa ano, station, nag-aantay din ng treno. Medyo nahiya ako mag-vlog pero sabi ko, kailangan ko sanayin yung sarili ko para masanay tayo. Tingin sila ng tingin, oh, yan. Naninibago siguro kasi syempre wala namang ganito dito. At ayun nga, pagkalipas ng konting minuto may dumaan ng treno kaya sasakay tayo. Sana lang may bakanting upuan. Kahirap nung pagod ka na nga sa trabaho tapos nakatayo ka pa dito sa loob ng treno. Pero parang sikip. Medyo sikip. Pero mas standing ovation tayo ngayon. Hindi ako nakapag-vlog dun sa loob ng treno dahil sobrang sikip. Para kaming ano eh, sardinas na pinagsiksikan dun. Pero okay lang, ang mahalaga ano, nakarating ako dito sa La Giustiniana. Bali dito naman ako mag-aantay ng bus. Dito nga pala sa Italy medyo maganda na rin yung panahon. Pwede ka nang mag-shirt or mag-jacket, depende sa'yo kung anong gusto mo. Pero ako kasi medyo mahina ako sa lamig kaya lagi pa rin ako naka-jacket at saka nakapantalon. Mabilis din ako ano eh, magkaubo. Kanina pa nga ako dito pero wala pa rin yung bus na kailangan ko. Nagpunta na rin ako dun sa bilihan ng pizza, sarado naman kaya gutom na gutom pa ako. Medyo nakakapagod na gutom pa, pero okay pa naman. Ito na guys, sa wakas dumating din yung bus na kailangan ko. Makakapagpahinga rin ako ng konti dito. Napakainit na kasi. Sa sobrang tagal ko nga nag-antay ng bus, ano, nalipasan na rin ako ng gutom. Kabababa ko nga lang pala ngayon sa bus, tapos bago pala ako dumiretso sa aming bahay, dadaan muna ako dito sa padalahan ng pera para makapagpadala naman tayo ng pera sa mga mahal natin sa buhay na nasa Pilipinas. Dito nga pala yan at buti na lang walang tao kaya walang pila. So yun nga guys, nakapagpadala na tayo. Ito yung resibo. At ito, totoo na to, uwi na talaga ako sa bahay at parang nakaramdam na ulit ako ngayon ng gutom. Akala ko lumipas na yung gutom ko pero Parang nung nakaamoy ako dito nang nag-iihaw na barbecue sa labas, parang bigla ako nagutom. So ito na nga guys, kararating ko lang ngayon dito sa aming bahay. Talagang pinagpawisan ako doon dahil medyo mainit na pala ngayon. So hanggang dito na lang. Toing toing!